Sa ating lingat news, kabilang po ang bayan ng Masantol sa Pampanga, ang dumanas po ng malawakang pagbaha dulot po ng pagulang dala ng hangin habagat na pinalagas ng bagyo. Apektado ang kabuhayan ng mga residente roon. At dahil dito, agad na nagpaabot ng tulong ang Iglesia ni Cristo sa mga naapektuhan sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan. Narito ang report work from home si Joseph Larga taga Masantol Pampanga pero sa ngayon hirap siyang makapagtrabaho dahil ang kwarto niya na kung nasa ng computer hanggang tuhod ang baha lubog pa rin po yung kwarto na pinag uh, natatabauan ko nang mga nakaraang araw uh, nakababad po talaga yung mga ano mga paanin yung upuan at saka yung may tendency po kasi na yung mga gamit mahulog, maka, maka po. Si Milo, isang all-around worker. Standby by muna dahil bukod sa walang nagtatawag ng pagawa, kailangan ding asikasuhin ang sariling bahay na lubog sa tubig. Marami pong mga gamit na nasira dahil sa baha. Nahihirapan din po kasi. Unang-una sa transportation, pangalawa sa anabuhay. Ito ang eksena sa bayan ng Masantol dito sa Pampanga. Sa sentrong bayan, sa halip na tricycle at jeep ang transportasyon, mga bangka ang pumapasada. Halos lahat ng establishmento inaabot ng malalim na tubig, bagaman masasabing sanay na ang mga kabalen dito sa masantol sa pagbaha, pero ayon na rin sa kanila, ito na ang pinakamalalang pagbaha na naranasan nila. Sa panahong ito na umaahon sa dilubyo ang mga kapampangan, ipinadama ng pamahala ng iglesia na may kasama sila. Sa ilalim ng proyektong hinap sa Maumayan, nakarating sa bayan ng Masantol ang relief packages mula sa repacking center sa Quezon City. Bigas sa tilang basic food items ang tinanggap ng ating mga kababayan. Dahil po sa walang tigil na pag-ulan, at ang bagyo at sinabayan pa po ito ng high tide ay totoong lumaki ang tubig sa bayang ito na halos ang mga tao ay hindi na po makalabas ng kanilang tahanan at hindi sila makakuha ng kanilang pangunahing pangangailangan. Napakalaging tulong po niya at napakalaking swerte na nila. Mapabilang ko kami sa mga tinutulungan ng barangay natin. Maraming salamat po napakabait po ng Iglesia ni Cristo. Si Remedios Lubaw naman, nakarating din sa ating mga kababayan ang relief packages mula sa Iglesia ni Cristo Central Office. Ipinamahagi ang mga ito sa lokal ng Remedios, distrito ng Pampanga West, sa pangunguna ni kapatid na Ronaldo Canlas, tagapangasiwa ng distrito. Ang iba sa mga ito, inihatid na sa bahay ng mga residente sa tulong ng mga miyembro ng Society of Communicators and Networkers Soiscan International. Inaapektuhan din po sila na pagtaas po ng tubig sa mga ilog pati po sa dam. Kaya po ang mga tahanan po nila ay pinasok po ng tubig baha. Kaya naman po ang iba, hindi po makapagtrabaho at wala po mapagkunan po ng pangunahing pangangailangan pang-araw-araw. Tangi sa tinanggap na pandagdag sa mga pangunahing pangangailangan, baon ng ating mga kababayan ang pag-aalalay at suporta ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng Executive Minister kapatid na Eduardo V. Manalo. Um, salamat po. Maraming pong salamat sa relief na binibigay po. Laila Tumanan para sa mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.